Guys, magandang gabi po at nandito tayo ngayon sa may Barangay Pasulo. Kagagarahe lang natin, guys, at tayo ay maglalakad pauwi. Kasi yung aking tricycle ay kuding kasi nakilabas lang po tayo ngayon ng tricycle, mga kaidol, at pamadaling araw na. So sa episode na to, guys, ang ating content ay maglalakad tayo dito pauwi sa bahay. Titingnan natin, guys, kung ilang minuto tayo makakauwi sa paglalakad na to. So ayan, at intro muna tayo, mga kaidol. So ayan na nga po, mga kaidol, ito po yung kahabaan ng J. Lazaro at ito nga tinutumbok na to sa kalsada na to ay papuntang Rincon, Malinta, no? At ito naman, mga kaidol, ay papuntang Polo, San Roque, madadaanan dyan at Mabulo, mga kaidol, tayo ay maglalakad ngayon, pauwi na. At iniwan ko na yung aking mga kasama na tricycle driver kasi pamadaling araw na, bukas naman ay may biyahe tayo, mga kaidol. So ayan, at tara na, maglakad tayo. Nakabili na rin ako, mga kaidol, ng diaper ni Commander kasi si aking misis ay nagda-diaper para hindi na mahirapan bangon ng bangon pagka umiihi kasi, no. So ayan. Lakad-lakad tayo dito, mga kaidol. Maraming maraming salamat nga po pala sa patuloy na, <coughs> excuse me po, patuloy na panonood ng aking video. Thank you, thank you very much po. Masaya ako, guys, kahit na 20 viewers, one day ago ang aking vlog. Kasi nag-i-enjoy ako sa pag-vlog, mga kaidol, no? Lakad tayo, mga kaidol. Ayan, guys, yung ano na to, dinadaanan natin na yan. Tingnan natin, guys, kung medyo ilang minuto ba magmula kanto ng Pasulo, malapit sa 3 is papunta sa may amin. Linis na nga daan, guys, oh, at maliwanag na maliwanag ang daan dahil sa mga pailaw na ito ni Mayor, no. Salamat sa aming mayor na napakabuti. Dahil kung hindi dahil sa kanya, wala itong mga pailaw na to sa kalsada. Ayan, at kita nyo, guys, maliwanag na maliwanag. <coughs> Hindi na talaga ako sanay, guys, na ano, maglakad. Hindi katulad dun sa amin sa Bicol. Talagang malayo ang lalakarin mo. Dito, kunting lakad lang ay hinihingal na ako, guys. Ayan. Good vibes lamang tayo, mga ka-idol, no? Ayan. Kwentuhan tayo. Ayan, at samahan niyo ko sa aking paglalakad. Dito sa banda rito, guys, ay madilim. Rumaragasa yung sasakyan na yun, guys, no? Parang uubusan ng ano, daan. Matulin siya magpatakbo. Ito nga, guys, yung aking dating pangarap, pakita ko sa inyo. Ang dati kong pangarap na maging bahay ay natupad na rin. Parang kahawig din ito dahil sa kunting budget natin ay pinagkasya na lang natin yung ano, yung ganong itsura ng aking bahay. Mataas din yung aming bahay, guys, kaso <clears throat> hindi pa tapos, wala pang double wall sa loob. Kaya medyo mainit sa tanghali, mga kaidol, no? Happy morning na, mga kaidol, no? At nakabili na rin tayo ng mga pangangailangan. Kasi bukas ay 7:30 ng umaga ay check up na naman ang aking misis sa Heart Center, guys, no? Maraming maraming salamat nga po pala sa nagdasal sa aking misis na sana ay gumaling. Thank you, thank you very much. Tingnan nyo, guys, yung bakanteng lote na to. At ito ay napakagandang pwesto. Pero puro talahib na, guys, oh. Ang ganda ng damo. Ayan, damo niya. Mga damong lumiliwanag sa ilaw. Napakaganda nga pagmasdan, mga kaidol, no? Ito ay hindi halaman, kundi damo na tumubo sa tinambakan na lote. Maganda nga pwesto ito, mga kaidol, para sa mga negosyante kasi kantong-kanto, mga kaidol, no? So, lakad tayo, mga kaidol, at medyo malapit na tayo.
Ayan guys, nasa may kahabaan ng J. Lazaro na tayo. Malapit na doon sa aming bahay. Medyo malapit lang naman ito guys, kaya kayang-kaya natin lakarin. Ayun nga at nakilabas ako, kumita naman. Nakapag boundary sa misis ko na ano, na 300. Nabili ang mga kailangan sa loob ng bahay at nakumpleto lahat mga kaidol. At ito, nakabili pa ako ng bali ang nabili kong diaper ni commander ko, ni misis ko, ay bali tatlo mga kaidol. Plus yung gamot na iniinom niya pang maintenance araw-araw. Kaya hindi ako mga kaidol na mamahinga. Iniisip ko kung sa barbershop ako, makakagupit naman mga kaidol, kaya lang hindi gaanong kadamihan. Hindi katulad talaga na ano, na araw-araw ka nang kabubukas sa barbershop mo ay tiyak ay tatauhin ka, no? Ang sa akin lang naman, may mga suki naman ako kung ano yung dumating. Ay Nico, panoorin mo sa vlog ko Nico ha.
Bye.
Dong Vlogs. Ayan. Upload ko mamaya. Ayan si Nico guys, ang mabait kong kaibigan. Ayan. Whew. Papagod na ako guys at medyo malayo-layo na rin ang aking nilakad. Nakakangawit, nakakangawit maghawak ng cellphone. At ang ating cellphone ay ito lang yung nagsisilbing pang-camera natin na mga kaidol, no. So mayroon tayong kaibigan dito na maraming pangkalakal. Kaibigan, good morning. Marami ka nang nakuhang kalakal ah. Ano yan, ibibinta mo bukas?
Ha?
Ibibinta mo bukas?
Oo.
Okay naman ang binta. Mahal ba ang ano ngayon? Ang kilo?
Mura lang eh.
Mura lang.
Mura lang
Ang dami oh. Nagba-vlog ako, vlogger ako. Mapapanood ka sa video ko sa YouTube channel ko. <laughs> Anong probinsya mo?
Ano lang?
Ha?
Diyan sa may Bulacan.
Bulacan, Santa Maria, ganon. Anong pangalan mo?
Bakit po?
Para halimbawa na mapanood ka ng mga viewers ko, matulungan din kita.
Ah, Buboy po.
Ah, ganun yun. Oo, ah?
Buboy.
Buboy. Ah, ito si Buboy, mga kaidol, ay lagi ko nakikitang naglalakad dito. Ayan si kaibigang Nico. Ano ba nga maitutulong natin kay kaibigang Buboy? Nangangalakal siya, okay naman, malinis, di ba?
Bigyan mo na isang bote mantika, pamprito.
Mantika, paano magpiprito? Eh, wala naman.
Hindi, baka may kalan si boss eh.
Ha?
Baka may kalan.
May kalan ka ba dyan, boss?
Wala.
Oo, wala rin.
Ah, walang kalan. Saan ka kumakain?
Sa ano, sa tindahan, bumibili ako.
Ah, bumibili ka. Si kaibigan dito-dito lang siya. Minsan nakita kita, nagsampay ka doon sa may tabi ng court doon, no? Tabi ng ano, halamanan doon, ano? Sa'yo ba yung sinampay na yon?
Ah.
Sa'yo sinampay. Si kaibigan nga Buboy, mga kaidol, ay taga Bulacan daw po ito. Sa Norzagaray ba? Malapit ka sa Norzagaray, Bulacan?
Ay, hindi ah. Hindi ka Navotas po ako.
Ah, Navotas ka.
Hmm.
Ah, Navotas Malabon, ganon.
Hindi. Navotas San Jose.
Ah, San Jose del Monte. San Jose del...
Hindi. Navotas San Jose, Los Martires.
Ah, bukod din yung Muson, iba rin yun.
Ha?
Iba rin yung Muson. Muson ba? Muson. Yung iba, magkaiba pala.
Iba we, iba.
Bale, itong trike na to, hindi sa'yo yan.
Ito.
Oh, hindi, ito.
Hindi.
Ah, ito lang sa'yo.
Ito akin.
Ito panghakot mo, no? Ganda ng panghakot ni Kuya, guys, oh.
Yan, pangakot ko yan.
Ah, baka naman mapalitan natin. Gusto mo ba kariton?
Hmm.
Pagka kariton, may nagbigay sa akin kariton, bigay ko sa'yo, ha.
Opo.
Ah, mga kaidol, ito nga at tinatawagan ko aking mga ano, mga idol diyan, baka sakaling mabigyan nyo ako ng kariton para kay kaibigang Buboy, para maganda yung pangangalakal ni kaibigang Buboy. Pagka kariton, marami kang maikakarga, di ba?
Marami po, marami.
Yung di tulak-tulak.
Hmm.
Dito lang ang bahay ko, yung barbershop ko, ayun oh. Yung may tricycle na yon sa akin yon.
Andiyan po, andiyan po. Hmm.
Pagka mayroon ng ano at nandito ka pa, may nagbigay, ibibigay ko sa iyo, ha.
Hmm.
Okay ba yon? Ah, kay Buboy.
Okay ba, okay.
Bicolano ako, boy. May cellphone ka?
Hmm.
May cellphone ka, wala?
Wala po.
Ah, mapapanood mo sana to sa YouTube channel kasi i-upload ko to pamaya-maya.
Saan po?
Eh, sa YouTube channel, mapapanood mo yan na ikaw nandun ka na para sa TV, para kang naka-television.
Ayan, sa TV na po ako.
Oo, sa TV ka na. Pagka mayroon kang kaibigan, i-search nyo yung ano, Dong Vlog at mapapanood ka doon. Makikita mo si kaibigang Buboy. Ikaw yon. Saan ka natutulog, kaibigan Buboy? Dito lang.
Diyan.
Minsan nandun ka sa Pasolo, nakita kita doon sa Pasolo, di ba? Sa malapit sa eskwelahan, sa may tindahan.
Opo.
Oh, ikaw 'yon, di ba?
Yan.
Oh. Kasi araw-araw ako nagta-tricycle, opisyalis ako ng tricycle dito. Nakikita ko yung mga ano, marami na rin ako natulungan, kaibigan Buboy. Mga nabigyan ko ng pera, binibigyan ko pagkain kung kailangan ng pagkain. Pag nagugutom, binibigyan ko. Ha?
So ayan, paano mga kaidol, hanggang nga dito na lang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye na. Oh, di ba? Isa pa, isa pa. Oh.